Parang feeling mo ba minsan, automatic ka na lang gumagalaw? Parang naka-autopilot ka, pero hindi mo sigurado kung saan ka ba talaga papunta? Alam mong may potential ka pa, gusto mo ng mas higit, pero parang walang spark, walang drive, walang klarong direksyon? Huwag kang mag-alala. Hindi lang ikaw ang nakakaramdam niyan. Sobrang daming tao ang ganito. Parang palutang-lutang sa araw-araw. Naghahanap ng purpose at malinaw na daan. Isipin mo yung bigat ng feeling na yan, yung pakiramdam na nawawala ka. May mga pangarap ka, mga gustong mong marating na parang malayo at malabo. Hindi mo sigurado kung saan ka magsisimula o kung ano ba talaga ang gusto mo. Madalas, dahil yan sa hindi mo pagkakakonect sa future self mo, yung version mo sa hinaharap na buhay na ayon sa pinakamalalim mong mga gusto. Diyan mismo papasok ang The Future You Formula, Unlock Your Potential, Achieve Your Dreams Faster. Higit pa to sa isang guide para tong personal compass mo. Si Melvyn C C. Valenzuela, na may malawak na experience sa pagpapaunlad ng human potential, ay gumawa ng isang powerful at actionable na sistema para tulungan kang muling buhayin ang motivation mo at mahanap ang tunay mong direksyon. Hindi lang to tungkol sa pagseset ng goals. Tungkol to sa pagkonekta sa pinakamalalim mong mga desires at paggawa ng vision na talagang magbibigay sa'yo ng inspirasyon. Sa loob ng librong to, gagabayan ka sa pamamagitan ng transformative visualization exercises. Itong mga powerful techniques na to ang tutulong sa iyong bumuo ng malinaw at nakakahikayat na larawan ng taong gusto mong maging. Imagine mo na nakikita mo ang sarili mong nabubuhay sa ideal mong buhay, feeling confident, fulfilled, at passionate. Sa pamamagitan ng pagkonekta sa future version mo na yan, magkakaroon ka ng sobrang linaw tungkol sa iyong mga pangunahing values, iyong pinakamahalagang goals, at iyong overarching life purpose. Hindi lang basta pinapangarap ka ni Melvin. Binibigyan ka niya ng kapangyarihan para gawing realidad yung mga pangarap mo sa pamamagitan ng practical at results-oriented na goal-setting exercises. Matututunan mo kung paano paghiwa-hiwalayin ang malalaki mong ambisyon sa mas maliliit at kayang gawin na goals na epektibong bubuo ng malinaw at actionable na roadmap papunta sa future na gusto mo. Hindi ito tungkol sa panandaliang pag-iisip ng positibo. Tungkol to sa kapangyarihan ng intentional planning at consistent na focused action. Isipin mo yung paggising mo araw-araw na may bagong sense of purpose, alam mo eksakto kung saan ka pupunta at kung ano ang mga dapat mong gawin para makarating doon.
Isipin mo yung feeling na palagi kang energized at motivated, excited na habulin ang mga goals mo nang may walang humpay na passion at determinasyon. The Future You Formula ang gagawa niyan para sa'yo. Tungkol to sa muling pagkuha ng iyong inner drive, paghahanap ng iyong tunay na direksyon, at paggawa ng buhay na tunay na sumasalamin sa iyong mga core values at pinakamataas na aspirations. Ang librong to ay higit pa sa simpleng positive thinking, tungkol to sa pag-achieve ng konkreto at nasusukat na resulta. Ang mga strategies ni Melvyn ay base sa mga napatunayang pamamaraan at malawak na real-world experience. Marami na siyang natulungang mga individual na katulad mo rin na malampasan ang kawalan ng motivation at mahanap ang kanilang tunay na calling. Kung handa ka nang kumawala sa paulit-ulit na pakiramdam ng kawalan ng direksyon, kung sabik ka nang muling buhayin ang iyong inner drive at bumuo ng buhay na tunay na magbibigay sa iyo ng inspirasyon, ang The Future You Formula ang iyong kailangang gabay. Huwag mo nang hayaang lumipas pa ang isang araw na feeling mo nawawala ka at hindi fulfilled. Invest ka sa pinakamahalagang asset mo, ang iyong sarili, at sa walang hanggang potensyal ng iyong kinabukasan. Kunin mo na ang iyong kopya ngayon, available na sa Amazon, Apple Books, Barnes and Noble, Kobo, at sa lahat ng pangunahing bilihan ng libro sa buong mundo. At simulan mo na ang paglalakbay sa pagbuo ng kahangahangang buhay na lagi mong nararapat. Maraming salamat.